Magandang buhay, mga lods! Humba with saging na saba. Dahil advance ang birthday celebration ni Daddy, magluto tayo ngayon ng humba. Alam niyo na kung para saan to, mga lods. Una, ilaga muna natin tong pata ni Mrs. Este ng baboy pala, para lumambot. Kasabay nito, iprito na rin natin itong saging na saba. At pagkalaga na pata, iprito na rin natin to hanggang sa pumula. Tamang pula lang, mga lods, ha. Baka maging crispy pata. At pagkatapos nan, maggisa na rin tayo ng bawang at sibuyas.
Wow!
Imekos-mekos lang natin, mga lods, at pagtapos nan, ilagay na rin natin tong pata. Konting mekos-mekos lang, mga lods, at lagyan na rin natin yan ng pampalasa. Una, lagyan natin ng toyo. Lagyan din natin ito ng 2 kutsarang suka, mga lods. Siyempre, wag natin kalimutan na magpapatamis sa ating humba ang Sprite. Bali, 2 boteng Sprite nga pa lang nilagay namin dyan, mga lods. Ilagay na rin natin ito pinirito nating saging na saba. Lagyan din natin ng dahon ng laurel at bulaklak ng saging. Para lasang-lasang karne, lagyan din natin ng kaldo galing sa pinaglagaan ng pata kanina, mga lods. Kaya huwag niyong itatapon na pinaglagaan, mga lods. Lagyan din natin ng black beans. At imekos-mekos lang natin yan lahat, mga lods. Huwag pala natin kalimutan ang mahiwagang mahika. Pakuluan lang natin to, mga lods, hanggang sa lumapot. Siya nga pala, huwag niyong kakalimutan ang lagyan ng pamintang durog at buo. Pwede rin lagyan ng konting asukal para lalong tumamis. At pagkakulo, pwede na natin tong ahunin. At ayan na nga, mga lods, tapos na. So paano? Pwede na ba? Let's G!